This is true heartbreak. Look, guys, ano yan? Brand new Jordans. Ay, grabe, brand new pa daw. Look like at that. Ay, crumble na Wala pang heel drag oh. Wala bago pa nga no. Crumble na. Yeah. Ganyan talagang nangyayari guys yeah. sa Jordan 4 eh. Pag nagka-crumble, right nagpupulbos yan. Yeah. Brand new pa yeah. daw. Ugh. Sayang yan. Dahil yan sa polyurethane oh, guys yeah. eh. Pag di talaga nagagamit or nai-stress yung sole ng sapatos. Hindi uh, uh, pati tubs. Oo, oh, ganun talaga. Rumurupok talaga yung mga material niyan. Ito, white cement, to. Oh. Ay, sayang, oh. Nag-delaw po yung tubs, oh. Wala na mapakinabangan dyan. Sayang. Kung mag invest kayo ng sapatos, guys, talaga gamitin nyo. Ganyan talaga magagang mangyayari dyan. Ay, sayang yun, oh. Black cement. Wear your sneakers. Tama, tama. Wear your sneakers, fam.